Panood po natin kung paano po yung pambubudol niya sa taong bayan. Na di umano'y twenty pesos per kilong bugas, animal, pakupal, paipal lang. Ha? Pakinggan natin anong sistema. Grabe nyo, hopong na ha. Ayan ha. Nabubonistang tanganista. Ay, ayan ha, presidente niyo, pakinggan natin.
Para tignan kung paano ang sistema para sa pagbigay sa ating mga P W D, para sa ating mga senior citizen, para sa ating mga single parent, at saka sa mga four-piece na ano na binibigyan natin ng uh, twenty pesos na, na uh, kada kilo ng bigas.
Tingnan mo ha. Narinig niyo yung pambubudol niya? Sino lang po ang makaabel ng twenty pesos per kilong bugas na ipinagyayabang niya na bukbuk pa? Senior citizen, P W D, four-piece member, single parent. Yan lang ang pwede. Malamang may limit. Dalawang kilo lang siguro. <laughs> Nyor, N F A yan, Nyor. May limit talaga, Nyor. Tangina, no? Sa panahon ni Tatay Digong, wala man limit sa N F A. At hindi naman sinabi ni Tatay Digong na senior kang bibili. Ah, P W D lang. Single parent, four piece lang ang bibili. Walang ganoon. Lahat ay pwedeng bibili. Kay Tatay Digong, twenty-seven. Nakabila ko, twenty-five, twenty-seven, N F A. Pero ito kay N U M, ginawang twenty, abonado pa tayo dito. Wala lang. Para mapagtakpan lang niya yung budol-budol niya na magkakaroon ng twenty pesos per kilong bigas. Harap-harapang panluloko ho ito. Tiga, Nyor, kinig ka nga, Nyor. Ang kumakain lang ba ng bigas ay senior citizen lang? Kumakain lang ba ng bigas ay P W D lang? Ang kumakain lang ba ng bigas ay four-piece membro lang? Kumakain ba ng bigas ay single parent lang? Tanga mo kung yun nasa isip mo, Nyor. Lahat tayo, basta tao, nangangailangan ng bigas. Pero anyway, bigas na yan, N F A naman yan eh. Mabaho nga, mabantot daw. Pambubudo lang, kunyari lang, that's part of ano pa rin. Ah, sabi ni Vice President Inday Sara, pang i-scam. Uh, bilang isang scammer. Ay, isipin mo, ang daming mga Pilipino na nagugutom under uh, ngagba admin sa mahal ng bilihin, sa mahal ng bigas. Ayan, pinipili talaga niya. Pakinggan niyo po yung susunod na pangyayari. Kasi yung nagbibideo, sabi niya na, Mister President, pa-shout out naman, iba yung sagot. <laughs> Ay, ito, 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 ito. Ah.
At uh, tinitiyak din namin yung magandang patakbo at lahat ng qualified ay makakatanggap ng twenty pesos kada kada kilo na bigas.
Magandang patakbo daw. Anong magandang patakbo? Magandang pagpapatakbo. Honghang animal talaga naman, oh. Bodol pa more! <laughs> Pakinggan natin yung susunod po tayo na grabe na maga na siya, no? <laughs> Dami na sigurong kinain ito na ginto. Grabing namaga na, nyor. Tigilan mo na yan, nyor. Oh.
Mister President, pa-shoutout naman po sa Bacoor at home ka dito.
Okay ah, Mister President, pa-shout out naman po sa Bacoor at home ka dito. Tingnan mo yung sagot.
Ah, madalas ako dito at uh, marami akong kaibigan dito na naumpisahan ng aking dating mayor. Ating, ating uh, mayor, Mayor Strike. Eh, talagang uh, bago.
Meron pong slogan ho kasi dito, Mister President, sa
Ano yung slogan niyo?
<laughs> Ang layo ng sagot. <laughs> I-shout out mo lang ang at home na at home ka dito. <laughs> Kasi may slogan sila, at home ka dito. Eh, kinurik pa ni ano, ni sino yan? Si <laughs> Revilla. <laughs> Kailan ni Mercado, oh, asawa ni Bong Revilla. Eh, siyempre, lagi ako dito. <laughs> Marami akong kaibigan dito. Madalas ako dito. I-shout out mo lang, i-shout out mo lang yung at home ka dito, buing ka. <laughs> Tingnan mo, sumingit si ano, sila ni Mercado dyan, oh. Mm.
At home ka dito.
Ah, pala.
Inyo, Cavite.
Ay, maganda yung slogan nyo. At home na at home ako dito sa
<laughs> Ah, yung pala. Bagong slogan nyo. At home na at home ako dito sa Bacoor. <laughs> Animal ka kasi pag tinanong ka, makinig ka. Kung meron kang kausap. Pa-shout out! Hindi, eh, hindi ka naman sinatinanong kung marami kang kaibigan dito. <laughs> Ang liwanag-liwanag ni malong amo ng mga bobonistang, tanganistang, loyalista ni Ngagba. Lutang na naman. <laughs> Wala pa yung ano ha, gustong magpasilpi ha. Laki ng problema itong taong ito. Bungol siguro ito. Una sobrahan sa pulbos. <laughs> Shout out! Hindi naman sinabi kung meron kang kaibigan dito. Lagi ka bang dito? Tumutuli-bagbag eh. Ang layo-layo ng uh, kanyang sagot sa kagustuhan ng <laughs> nagtatanong, sumisigaw, pa-shout out lang. Eh dapat sinabi mo lang, ah, shout out po sa mga Pilipino. Ah, at home ka dito sa Bacoor. <laughs> Lusor! Tigilan mo na yan, Yor.
Nakakatuyo ng utak. Sabi nga ni Tatay Digong, pag masubrahan daw talaga sa pulbos, natutuyo yung utak, kumikitid, yung utak lumiliit, no? Kaya wala nang tamang pag-iisip, kaya ang resulta, wala na. Useless na sa bayan. <laughs> Animal talaga. Ah, ito, ito yung moment na talagang magugulat ka po dito. Ako po'y naawa lang dito sa isang matanda. Iwan ko kung fan na fan ba talaga siya kay Ngiwi M. Gusto kasi mag-selfie. Pero siguro, ah, nakita ni Da Junior, naka-green yung matanda. Akala siguro niya, Inday Sara Duterte. <laughs> Kawawa guys, tingnan mo, ang pagka-plastic na tao ng Pangulong ito lumalabas ho talaga. Mapapahiya lang yung mga supporter niya. Alam naman natin noon pa, nung panahon pa ng eleksyon, tinutulak na yung supporter eh. Gusto magpasilpi, hindi nga nagpapasilpi, ini-snap. Uh, panoorin natin dito kung paano po napahiya yung matanda. Senior ho ito. Mm. Ayan. Sumisigaw. Tingnan mo naka-green. Pansinin niyo yung naka-green. Merong bandana na parang gusto mag-selfie. Okay, tingnan mo. Mister President, please selfie. Selfie daw ha. So ngayon, um, hinawakan pa niya dyan si Ngiwem. Si Ngiwem hindi tumingin. No? May ibang inasikaso. Ang akala ko, pagkatapos niya po tumingin dyan, ay makipag-selfie po talaga siya sa matanda na nakakulay green. Pero tingnan niyo po ang susunod na mangyayari. Narito po. Ayan, pumorma na yung matanda na magpapaselfie. Saan yung mukha ni Da Junior? Hindi nakatingin sa camera. Ah, tingnan mo, ha, saan siya nakatingin? O, diretso-diretso lang. Wala na, iniwan na po yung matanda. Sumunod pa yung matanda. Napahiya pa yung matanda. Hmm? Kumbaga nahilaw yung matanda dyan. Kasi hindi man siya pinansin ni Bongbong na gusto naman lang naman siya na magpasilpi. Lumaktaw, iniwan siya, dito napunta sa iba, tingnan mo. Oh. Wala, ando na yung matanda. O, tiningnan niya yung cellphone niya kung may selfie siya. Oo. Ayan na, iniwan na. Umasinarapan niya yung nakapula. Baka, kasi nay, pag nandyan si Ngiwi M, huwag kang magsuot ng green. <laughs> Allergic, allergic yan si Ngiwi M. Ulit, ulit natin konti. Oh. Mm. Sige lang. Lapit siya dyan. Kinumusta naman oh siya. Pero tingnan mo naman yung pagkumusta, parang half lang.
Oh, yan, dyan lang din yung hindi talaga ano, uh, nakikita ko dito si Ali napahiya siya. Gusto niyang mag-selfie. Siyempre baka idol niya si Ngiwem. Pero si Ngiwem hindi talaga tumingin. Hanggat na dumiretso na iniwan na yung nakakulay green. Nay, kung loyalista ka, magsuot ka ng pula pagkarap si Ngiwem. Allergic si Ngiwem sa kulay green. Ang akala siguro siya, Inday Sara Duterte ka, supporter ka. Kaya lumalabas yung pagiging bastos niya dyan. Pero it doesn't matter eh. Si Tatay Digong, kahit sino ka, anti-Duterte ka, pro-Duterte ka, pag selfie, selfiehan ka talaga. Halikan ka pa talaga. Halikan ka pa sa kahirap-hirap, no? Inday Sara, pag may magpa-selfie, kukunin yung cellphone. Selfie kayo, arito, tala, selfie, selfie tayo, tara. Well, hindi maarte si Inday Sara, mga Duterte, Tatay Digong, pero ito, napakaarte. Selfie lang, ayaw pa. Kasi baka mangit, ma, ma-picturean yung ngiwi. <laughs> eh, eh, hindi talaga siya mahilig sa selfie. Ito, noon pa. No, isnabiro ang presidenteng ito. Ibig sabihin, plastic ang pagkapangulo niya. Tingnan mo, baka nagmadali kasi, Nay. Mas inuna niya yung nasa dulo. O, yung nakapula. O, tingnan mo yung nakapula. Nilapitan niya talaga yung nakapula. O, yung iba, kinamayan dyan. Hmm. Ayan, we love you daw. Ngiwi pa more. Nandun sa kapula. Baka naman kasi, Nay, nagmamadali, Nay, dahil may duty pa niya. Ay, sorry. May duty pa niya si Ngiwem dyan, Nay. Magtitinda ng bugas. <laughs> Ayan. Sa yata kasi na yung tindera, pagpasensyahan mo na, Nay. No. Kasi pag malit siya, Nay, walang sahod. <laughs> Nagtinda na twenty pesos per kilong bagas, duty siya dyan eh. <laughs> Pero, pag ako supporter doon ni Ngiwem, kunyari, loyalista ako. Tapos nandun siya, galak na galak ka kasi supporter ka, di ba? Naniwala ka pa rin sa twenty pesos per kilong bugas kahit budol, N F A pala. Nung dumating sa lugar ninyo, galak na galak ka, we love you, B B M. I love you, B B M. Oh, magpapasilpi ka. Tapos pagdating dyan pala, maisnab ka lang, mapahiya ka lang. So parang manglamig ka dyan at sa sarili mo, animal, oh. Supporter niya ako, binuto ko siya, nakipag-away ako sa mga D D S para ipagtanggol na siya ay mabuting tao. Totoo pala yung sinabi ng mga D D S na siya ay plastic na tao. Walang puso, walang malasakit sa taong bayan. Hindi tunay ang kanyang pagserbisyo, kundi pang-i-scam lang. Baklas agad ako. Hindi mo na ako magiging supporter dyan.
At kailan mang kamumuhian ho kita. Proud na proud pa ako. Gusto ko lang makipag-selfie. Ayaw mo. Tatay ka ng lipunan. Isnabero ka. Yan na nga, sabi ni Tatay Digong, itigil mo na, Nyor. Tama na yan, Nyor.